Kalikasan, saan ka patungo? Nakita ng buwan itong pagsira. Mundo't kalikasan ngayo'y giba-giba. Ang puno putol na, nagbuwal at lanta. Ang tubig marumi, lutang ang basura. Nalungkot ang buwan sa nasasaksihan. Lumuhang tahimik sa sulok ng damdam at nakipagluhaan sa Poong Maylalang, pagkat ang tao rin ang may kasalanan. Ang hangin sariwa, bilasa na ngayon, nasira ng usok na naglilimayon, malaking pabrika ng goma at gulong, sanhi na ginawa ng pagkakataon. Ang dagat at lawa na nilalanguyan ng isda at pusit ay wala nang laman, namatay sa lason, saka naglutangan, basurang maburak ang siyang dahilan. Ang lupang mataba na bukid sabana, saan ba napunta? Nangaglayag na ba? Ah, hindi! Naroon, mga mall na pala ng ganid na tao sa yaman at pera. Mga sapa at ilog sa Kamaynilaan, ginawa na ng tao na basurahan, at kung dumating ang bagyo at ulan, hindi makakilos ang bahang punuan. Ang tao rin itong lubos na dahilan sa nasirang buti nitong kalikasan. At darating bukas ang ganti ng buwan. Uunat ang kamay ng Poong Lumalang.